Isang Taiwanese na lalaki na nasa kanyang 30s ang sexual na inasulto ng lampas 2 taon ang 10 taong gulang na anak ng kanyang boss. Bago siya nahuli ng mga autoridad ay nagkaroon ng kakaibang twist ang storyang ito. Gawain ng lalaki ang maglagay ng mga sex toys sa maselang parte ng katawan ng batang babae. Pinagsusuot niya ito ng mga suspender stockings at pinagpo-pose at kinukunan ng litrato. Nang humingi ng tulong ang biktima sa kanyang babaeng kaklase, hindi siya nito tinulungan. Sinabi pa ng kaklase na gusto niyang makilala ang lalaki. Matapos panoorin ang mga sex tapes na ginawa ng lalaki kasama ang biktima, tinext ng 10 taong gulang na kaklase ang lalaki ng "gusto kong makita ang malaki mong kalalakihan." Mabilis na kumilos ang lalaki at nagkaroon siya ng threesome kasama ang dalawang 10-year-old na batang babae sa loob ng isang public restroom noong Enero. Sa wakas ay nalaman din ng mga magulang ng mga bata ang mga nangyari dahil sa mga text messages at naaresto ang lalaki. Marami-rami ring mga sex videos at photos ng mga biktima ang naipon ng lalaki na makakasuhan ng aggravated sexual assault at obscenity.